Magandang magandang araw po muli, mga kababayan. Welcome po muli sa aking YouTube channel, Kuya Mamo po. At muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli natin pag-usapan, mga kababayan, ito pong mga issue political, ano ho, na nagaganap dito po sa ating lipunan. At ngayon po ay Mayo 10 at dalawang tulog na lamang po, mga kababayan, ay halalan na. At bago natin ituloy, mga kababayan, ito pong ating talakayan ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. At maging ang ating mga kababayan na rin sa ibayong dagat, magandang araw po sa ating lahat at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, mga kababayan, umaalingawngaw po sa mundo ng social media ang ulat, ano ho, na ito pong pamunuan ng Iglesia ni Cristo ay nagbaba na po ng mga aspirante para senador na kanilang susuportahan. At walo lamang po ang kanilang napili at tatlo po sa PDP Laban, isa po sa Kakampink, at dalawa po sa Alyansa at dalawa po sa yung dalawa po nga namamangka sa dalawang ilog ay kanila pong sinuportahan. Ano? At ito pong si Senador Bato, Senador Go, at Marcoleta ang nasa panig po ng PDP Laban at ito po si Bam Aquino, mga kababayan, ang nasa hanay po ng Kakampink at si Bong Revilla naman at Cayetano ang nasa Alyansa at ito pong dalawang namamangka sa dalawang ilog, si Camille Villar at ito pong si Imee Marcos. At walo lamang po, mga kababayan, ang ibinaba, ano ho, ng Iglesia ni Cristo dito po sa kanilang mga susuportahang senador. So dito, mga kababayan, dahil po dito sa ganitong klase ng naging desisyon ng INC ay tumaas po ang kilay ng mga DDS sapagkat hindi po nila nagustuhan yung naging desisyon ng INC. Sapagkat alam naman po natin, mga kababayan, yung obheto o yung objectives, ano, ito pong mga DDS ay kailangan talagang solidong manalo ito pong walong o 10 kandidato ng PDP Laban upang ito po yung magsasalba dito po kay Sara Duterte sa pagkakasadlak dito po sa impeachment trial na maaaring maganap sa mga susunod na buwan. At hindi po nagustuhan ng mga DDS, mga kababayan, sapagkat yung malaking grupo na siyang inaasahan nilang kakampi ng mga Duterte ay hindi po nila Nakuha, ano, sa mga pagkakataong ito. Dahil dito, mga kababayan, ay nagbanta rin po yung mga DDS, ano ho, na hindi nila iboboto ito po si Marcoleta na miyembro po ng Iglesia ni Cristo. At ito po yung malaking dagok, mga kababayan, ngayon sa hanay ng mga Duterte sapagkat malaking bagay yung inaasahan nila na itutulong, ano, ng Iglesia ni Cristo dito po sa grupo ng PDP Laban. Subalit tatatlo lamang po sa kanila yung binigyan ng pagpapahalaga. At dahil, mga kababayan, na dito po sa naging desisyon ng Iglesia ni Cristo ay hinangaan po sila ng maraming Pilipino ngayong panahong ito sapagkat hindi talaga nabigyan ng solidong suporta ang PDP dahil tatlo lamang po sa 10 na mga kandidato para senador ang solidong susuportahan ng Iglesia ni Cristo ngayong darating na halalan. So, dahil dito, mga kababayan, kung ano man po ang naging dahilan ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo ay sila na lang po ang nakakaalam. Ano ho? Subalit sa atin po na nasa labas po tayo ng pamunuan o ng grupo ng INC ay talagang maging ako ay talagang humanga ako sa naging desisyon ngayon ng Iglesia ni Cristo sapagkat ipinakita nila na talagang totoo yung peace rally na kanilang ginanap ay talagang hindi rin pala talaga para yun sa mga Duterte. So sa Iglesia ni Cristo ay pinahanga niyo po ako at dahil po dito ay talagang marami po ang magbabalik loob, ano ho, dito po sa inyong pamunuan, ang yung paniniwala, ano ho, ng mga sambayanang Pilipino ay talagang hinatak niyo po muli upang kayo po ay paniwalaan, ano, sa mga inyong nagiging desisyon. So kung ano man po, mga kababayan, yung agenda ng Iglesia ni Cristo, bakit si Bong Revilla o kaya naman si Cayetano ang binigyan pansin, ano ho, dito sa kanilang grupo at maging ito po si Villar at Imee Marcos ay talagang wala na po tayong pakialam doon sapagkat talagang ang Iglesia ni Cristo, mga kababayan, ay tumitingin yan sa mga plataforma, ano, Dahil minsan na rin po akong naglatag ng plataforma sa kanila noong panahon nga tayo po ay mahilig pa sa politika, ay nasuportahan na rin po ako ng Iglesia ni Cristo at dahil po yun doon sa mga plataforma ang inilatag ko sa kanila. So naniniwala po ako na yung plataforma na inilalatag ng mga aspirante ay doon sila bumabase upang suportahan ang isang kandidato. So sa inyo po mga kapatid na Iglesia ni Cristo ay talagang saludo po ako sa inyo. Mabuhay po kayo at pagpalain po kayo ng ating po Maykapal.